Ikaw na lang din palagi ang may plano para sa inyong dalawa. Sobrang sakit aminin, pero minsan, mahal mo pa siya, pero siya hindi na.
Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap.
Paano mo malalaman kung kailangan nang bumitaw sa LDR? So what's up mga babes? Welcome back again to my channel. So for today's vlog is something na makaka-relate ang karamihan, lalong-lalo na sa mga nasa LDR. LDR is never easy. Hindi lang sa distansya, kundi pati doubt, struggles, at emotional pain. So, sa vlog na to, pag-uusapan natin ang tanong na mahirap sagutin. Paano mo malalaman kung kailangan mo nang bumitaw sa LDR? Pag wala ng effort. Ang LDR ay binubuhay sa consistent na effort. Kahit simpleng messages, call, or check-in. Pero kung paulit-ulit na lang ang dahilan, busy ako, sorry, nakalimutan ko. Minsan wala na talagang paramdam, tanungin mo na ang sarili mo. Ako pa ba ang gusto niyang kausap? Or ako na lang ang nagpaparamdam? Pwedeng isa lang ang nagdadala ng relasyon. Hindi mo din naman trabaho ang buhatin ang relasyon na mag-isa. Hindi na mutual ang feelings. So kapag hindi na mutual ang feelings, ramdam mo naman yan eh. Pag ikaw na lang palagi ang excited na mag-chat, ikaw na lang din palagi ang nagsasabi ng I love you, I miss you, ikaw na lang din palagi ang may plano para sa inyong dalawa. Sobrang sakit aminin, pero minsan, mahal mo pa siya, pero siya hindi na.
Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap.
At kung ipipilit mo pa rin, ikaw na lang din ang mapapagod. 3. Pag may trust issue na hindi maaayos. Trust is the foundation of LDR. Pero kung bawat araw ay palaging may duda, kung hindi mo na din alam ang totoo, hindi mo na alam kung totoo ba, kung hindi mo na alam kung totoo ba yung mga sinasabi niya, lagi ka na lang kinakabahan kapag online siya, kung may palagi na siyang itinatago sa'yo. Hindi mo deserve yung tipong nagmamahal ka pero palagi ka na lang kinakain ng pagdududa. 4. Hindi na din kayo nagkakaintindihang dalawa. Communication is the key. Pero paano kung kahit magkausap kayo, parang may pader sa pagitan nyo? Lagi kayong nagtatalo, di kayo magkaintindihan, di na din kayo nakikinig sa isa't isa. Kapag ang bawat pag-uusap ay nauuwi na lang palagi sa sama ng loob, baka nga pagod na kayong dalawa. Baka nga hindi na din relasyon ang kailangan nyong ayusin, kundi sarili nyo muna. 5. Kapag hindi ka na masaya. Pinakamahalaga sa lahat, kapag hindi ka na masaya, pag yung dating nagpapakilig sa'yo, ngayon ay nagpapaiyak na lang, pag marami na ang gabi na umiiyak ka kesa sa ngumingiti ka. Yes, every relationship has its ups and downs, lalo na sa LDR. Pero kung araw-araw ka na lang nasasaktan, baka nga hindi na ito love. Baka nga pinipilit mo na lang kasi ayaw mong bitawan ang alaala niyong dalawa.
Alam kong mahirap bumitaw, lalo na kung minahal mo naman talaga ng totoo. Pero minsan, ang tunay na pagmamahal ay hindi laging pagkapit. Minsan, ito ay pagbitaw para sa sarili mong kapayapaan. Ang relasyon ay dapat nagpapalakas, hindi nagpapalungkot. Ang pag-ibig kahit long distance, dapat may joy pa rin, hindi puro luha. So kung nararamdaman mo na ikaw na lang ang lumalaban, baka nga oras na para ikaw naman lumaban para sa sarili mo. Kung nakarelate ka sa video na to, comment down sa baba. Ako rin lumalaban para sa sarili ko. Don't forget to like, follow, and share for more real talk videos kagaya nito. And this is Kate reminding you, hindi selfish ang bumitaw kung ikaw na lang ang nasasaktan. See you in the next vlog.
Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap.